Grabe, wasak! Wala na, sira na.
This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for this video naman guys is sa sound check natin yung dalawang to. So titingnan natin guys kung ano yung mas malakas, yung eto ba or yung eto guys, yung kanyon natin. So ano, tara, sound check na natin to. So bago tayo mag sound check, gusto ko muna i-shoutout yung mga solid supporters natin dito na nag-comment dito sa ating YouTube channel. So shoutout kay Robert, kay Jerry, kay Chris, kay Melanie, kay Garcia, kay Kogi, kay Jasmine, kay Kevin, kay Lo, ano yan, kay Rodolfo, kay Concepcion, kay Joy, kay Jinilyn, kay Rosemary. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Thank you, thank you sa pag-comment sa ating YouTube channel, I mean sa YouTube video natin. So ayan, sa video na to yung na-shoutout natin. So ayan yung mga nagsasabing gusto nilang i-shoutout. So ayan guys, kung gusto mo rin may shoutout sa next video is, ano pang hinihintay mo? Mag-comment ka na rin dito guys para ma-shoutout kita sa next video. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na idolo para ma-reach natin yung 100K subscriber ngayong December guys. So ayan, ano na tayo, 77K subscriber na tayo ngayon guys. So ano pang hinihintay mo? Kung baguhan ka lang dito to sa YouTube channel natin, please subscribe ka na idolo para ma-reach natin yung 100K subscriber. So ayun pang hinihintay natin. Tara na, tara na, sound check na natin tong dalawang to kung ano talaga yung pinakamalakas. So ano ang unahin natin? So ito ba yung violet or eto? So yung malaki natin. So yung unahin natin is yung pinakamaliit natin na boga. Ay yung ano, eto. Kita muna yung maliit natin. So ito guys, gusto ko muna ipakita yung pinakamaliit natin na boga na ginawa dito sa ano, sa channel natin. So ito yung boga guys, yung acetone. So bago natin i-sound check tong ano, yung violet tsaka ano, ito muna. So ayan ang asa na yung ano natin dito. Yung thinner. Wala, nawala. Asa na yun? So, ayan na guys, so sound check na natin tong pinakamaliit natin na boga bago natin i-sound check yung dalawang to. So, advertise muna, advertise. So, yan. 1, 2. Grabe naman to. Sobrang liit lang guys, pero hindi natin alam kung sumasabog ba to or hindi. So, yan. 1, 2, 3. Oh, grabe yan. Nakita niyo yun? Sakit sa tenga. Isa pa. Ito guys. 1, 2, 3, go. Grabe naman yan. Sumasabog pa rin guys kahit maliit na. So, yan. Ito na guys. Tara na guys. Sound check na natin to. Unahin natin yung violet. Kasi ito yung violet natin. Pinakamalakas din to. Malakas din to yung violet natin guys. So, di natin to masasabi na mahina to kasi grabe sasabog talaga yung eardrum mo dito. So tara, bago natin i-sound check to, ilagyan muna natin ng ano natin yung tenga natin ng ano, ng pang waterproof, I mean waterproof, soundproof. So ito yung nilalagay natin, no? So lagay natin to para hindi masakit sa tenga guys. Para kayo lang yung masasakitan, hindi kami. Ay hindi ako.
Grabe, sobrang lakas talaga ng buga ko eh. Kasi ayan, kailangan ko ng neto para hindi talaga masira yung eardrum natin. Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na, tara na, tara na. Tara na guys, tara na guys. Sa sound check na natin to. Ito yung first sound check na to. So ito na to, ito na, ito na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 lang muna. 15 lang yung lalagay natin kasi di pa natin alam kung masakit to. Malakas to, hindi. So ito na guys. Ano kaya yung mas malakas? Ito ba or yung kanyon natin na ito? So yan, ito na. Eh, hina, hina. Ulit, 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 ulit. Bawi, bawi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, ito na guys, ito na guys. 1, 2, 3, go. Grabe, parang baril guys, parang baril. Isa pa, isa pa. Kayo mag-rate guys kung ano mas malakas sa yung violet ba or yung kanyon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan. 20 na sound check to guys. So, 1, 2, 3, go! Grabe. Lakas guys, ang lakas guys, ang lakas. Isa pa, isa pa. Last na lang, last na lang to, last na lang to. Last na lang na sound check to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Grabe yung usok. 13, 14. Yan. Last na lang to guys. Nasira pa yung ano natin. Ganito dapat pala oh. Ano, nasira pa yung ano natin. Sprayer. So ito na guys, ito na guys, ito na guys. 1, 2, 3, go. Nge, nasira yung sprayer guys. Wait lang, ayusin ko. So ito na guys, last na to na sound check guys. Last na sound check na. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan. Madamihan natin. Last na sound check na to guys. I-rate nyo guys ako na mas malakas yung kanyon. So 1, 2, 3, go. Grabe, sobrang lakas talaga guys. Sobrang lakas talaga ng violet na to. So, ano naman guys, yung ano naman, yung kanyon. Yung kanyon naman sound check natin. Ito naman. Grabe. <laughs> Grabe, sobrang laki oh. Ito naman yung sound check natin guys. Tara, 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 tara. So, tara na guys. Alisin ano, natin yung camera natin dito. Dito natin lagay yung camera natin para ma-sound check na natin dito. So, ayan. Nakikita nyo ba? Tara. So, ayan guys. Dito tayo magsa-sound check guys. So, tara na guys. Tara na guys. Huwag na natin patagalin pa guys. Sound check na to. So, ito yung kalburo natin guys. Yung kalburo natin. Yan. Kalburo natin to. Buksan na natin at ma-sound check na natin guys. Ano pang hinihintay natin dito? Pa-sound check na natin to.
So, lalagyan ko na ng kalburo guys. So, damihan natin ng kalburo. So, yan. Nalagyan na natin guys ng kalburo guys. So, takpan muna natin yung kalburo natin para hindi masingaw. So, ayan. Lagay natin yung kalburo natin dito. Tapos ito na guys. Sa sound check na natin to guys. Ito na guys. Kita nyo ba? Lagyan muna na. Yan, okay na ba? So, lagyan muna natin ng tubig dito. So, ayan, nalagyan na natin ng tubig. So, tara na, tara na, nalagyan na natin ng tubig. So, ano yun, ganyan lang natin muna. Shake, shake, shake. One. Tapos, ganyan. So, ito na. Grabe, sobrang baho, guys. Ito na, guys. Ito na, guys. Kikita nyo talaga yung apoy dito, eh. Lakas na ito, eh. So, yan. Ito na, ito na, guys. Yung grabe yung apoy. So, yan guys. Ito na guys. 1, 2, 3. Takbit lingan nyo. Eh, wait lang. Ito na guys. Ito na guys. 1, 2, 3, go! Eh, grabe, nasa ano? Wait lang guys, wait lang. Mahangin eh. Ito na, ito na, ito na. Kakukulbaan mo takot. <laughs> Grabe naman yun. So, isa pa guys, isa pa guys. Grabe naman na sound check yun. Sobrang lakas naman nun. Sobrang lakas guys. Sobrang lakas talaga ng buga natin dito. So, isa pa guys, isa pa, isa pa. Lagyan muna natin ng ano, ng kalburo ulit. Grabe naman yun. Kakatakot naman nun. Tapos sarado natin yung kalburo natin. Yan, sarado natin yung kalburo natin. Ito na guys, ito na guys, yung last na sound check na ito guys. So, i-rate nyo kung anong mas malakas guys. Yung ano ba, yung violet ba or ito? Ito na guys, ito na. Grabe naman to. Yan, yan. Tara na, tara na. Tara na. Yan, yan. Ito na guys, ito na.
One, two, three. Ay. Grabe naman nga hangin kasi ito eh. Mahangin dito guys eh. One, two, three. Gago! <laughs> Gago guys! Grabe naman yan. Wasak! Wasak guys! Grabe ba? Wasak guys! Wasak! Ala. Grabe, wasak! Wala na, sira na. Sobrang lakas, mas malakas talaga yung kanyon. Grabe yun. Grabe, nakita nyo yun? <gasps> Grabe. Sobrang lakas naman nun guys. Grabe, wasak talaga. Wala na, wala na. Sira na guys, oh. Grabe ba? Kahit sobrang lakas guys, parang ano, parang kanyon. Grabe yan. So ayan. Grabe guys, wala na. Wala na talaga guys. Wala na tayong kanyon guys. So ayan, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Grabe guys, kita nyo yun, wasak. So ano pang hinihintay nyo guys, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, ano pang hinihintay mo, subscribe ka na idolo para updated ka sa aking video. So ito yung boga natin guys, oh. Sira, wasak guys. Wasak. Grabe naman yan, sobrang lakas naman nun. Grabe, sobrang lakas ng boga natin. Sobrang lakas ng boga natin mga idolo. So wala na to guys. Ano na lang natin to, uy, pwede to. Lagay natin dito. Yung ito is, dugtong na lang natin siguro dito sa isa. Yun no? Grabe naman yun, sobrang lakas ng boga natin. Wasak na wasak talaga eh, oh. Grabe naman yun. Wasak! Boom! Parang Nining B. So ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video natin, please mag-comment ka na dito para ma-shoutout kita sa next video natin. And don't forget to subscribe my YouTube channel kasi malapit na natin ma-reach yung 100K subscribers. So let's go guys! Thank you, thank you sa panonood guys. Hanggang dito na lang.